Kahit anong pagmamakaawa at eksplanasyon ni Lailani sa biyanan na hindi niya sinasadyang patayin ang kanyang asawa, bagkus prinoteksyonan niya lamang ang kanyang sarili at ang kanyang anak. Pero hindi siya pinakinggan ng biyanan at itinulak palabas ng gate at mahigpit na bilin sa katulong na huwag papasukin ang kriminal at balak patayin pa umano ang kanyang apo. Lumong-lumo si Lailani na walang alam na patutunguhan. Samantala, binisita ni Princess ang mga preso para pag-usapan ang nalalapit na palabas nila sa bigatin na bisita sa kulungan at parehong gulat si Princess at Xavier nang lumabas sa silda itong si Xavier, pero hindi nagustuhan ng mga kakusa ang pagiging arugante at maangas ni Xavier na pinapakita nito sa mga kakusa, na kung di lang dahil kay Princess ay baka napatulan na ito ng mga kakusa. Samantala, sa kawalan ng pag-asa ay tinext ni Lailani itong si Princess para makipagkita. Ayos sanang pumayag ni Dado, hindi sa takot na mapahamak itong si Princess dito kay Lailani, kundi malaman ni Lailani na siya si Princess, ang anak ni Dado Pascual, ang dating jail warden, dahil alam ni Lailani ang tungkol sa tunay na pagkatao ni Princess. Ito na kaya ang pagtatagpo ng landas ni Dado at Lailani? Malalaman na kaya ni Princess ang tunay nitong pagkatao? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.